At sa ating good news naman po, 18 board passers sa Calasiao, binigyang pagkilala. Ikwento mo yan sa good news ni Idol Tita Ronnie.
Bilang pagkilala sa kanilang tagumpay at dedikasyon sa larangan ng iba't ibang edukasyon, binigyan ang 18 board passer ng pagkilala sa isinagawang flag raising ceremony nitong Lunes, Hunyo 2 sa Barangay Malabago, Calasiao, Pangasinan. Sa simpleng seremonya, ipinagkaloob ang sertipikasyon ng pagkilala at cash incentive sa matagumpay na pagkakapasa sa kani-kanilang licensure examination. Layon nito makahikayat sa iba pang kabataan ng barangay na magpursige sa kanilang pag-aaral at sa pag-abot ng kani-kanilang mga pangarap.
Very first time para po mangyari po sa barangay po namin na i-congratulate, ipatawag po lahat ng board passer sa aming barangay.
Labis naman ang tuwa ng mga saksi, lalo na ang mga proud parents na kinilala ang tagumpay ng kanilang mga anak. Ang ganitong uri ng pagkilala ay bahagi ng adbokasiya ng barangay na suportahan ang edukasyon at itaguyod ang mga natatanging tagumpay ng kanilang mamamayan bilang sila ang susunod na pag-asa at susuporta sa barangay.
Yung isang purpose po namin, kaya po namin sila in-acknowledge at binigyan parangal para at least mag-serve po siyang inspirasyon para sa mga kabataan pa po na nag-aaral. Para at least makita po nila na aside po from their family who gives support para po sa kanilang education, andito po ang barangay council ng Barangay Malabago para po binibigyang importansya ang edukasyon at in-acknowledge po yung kanilang contribution in our community, especially sa kanilang edukasyon po.
Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.